May mga anak na kapag napagsasabihan ng kanyang magulang, hindi nakikinig at minsan talagang nalaban. At isa yang dahilan para lumuha ang inyong mga magulang at tuluyang masaktan. Ayaw nyo na mapagsasabihan, pero ang inyong ginagawa, mga anak, minsan talaga ay may kamalian. Lagi ninyong tatandaan na ang tanging hangad ng isang nagmamahal na magulang ay malayo kayo sa kapahamakan. Ang iba ay namamaalam na agad-agad ay uuwi daw naman, pero madaling araw na, mulat na mulat pa ang mga mata ni nanay sa kahihintay. Sa ganyang senaryo, kayo'y mapagsasabihan at sa halip na magpaliwanag, padabog mong tatalikuran. Okay lang kung pag-aaral ang dahilan, pero kung kasiyahan at inuman, tunay namang malulungkot ang isang magulang. Anak, huwag kang magagalit sa sinasabi ng iyong nanay at tatay, sapagkat tanging hangad lang nila, tanging pangarap lang nila, mapabuti ang iyong buhay.